What's up guys, pag-uusapan natin ay paano nga ba matrack yung ating pong mga commission sa ating pong affiliate TikTok. Ano, so kung paano nga ba tayo kumita sa TikTok. So ngayon guys, punta tayo sa ating pong TikTok account. Of course, punta tayo dun sa ating profile sa baba, makikita mo. Pagpunta mo dun, punta ka dun sa yung shop. Ano, makikita mo yung shop dyan. Ayan po, punta tayo dun. And of course, pagpunta mo, click natin ito. Ano, syempre. Ayan, click natin yan. Then, pagpunta mo dito, mapupunta ka dito. Dito ka sa earnings pupunta. Ano, punta ka dun sa earnings. Ayan, kawi-withdraw lang po natin kahapon, pero meron na po tayong 6 pesos today. Ano, so, punta natin yung affiliate dito. Ano, makikita nyo. Pag pindot mo ng affiliate, makikita mo dito lahat ng orders mo, pending, ineligible, na settle, at kung ano-ano pa, and waiting. Ano. So, makikita mo dito guys, yung mga pending, ayan po, and settled, ineligible po. Itong ineligible guys, ito yung mga na-cancel. Ano? So try natin guys dito i-check para makita nyo kung nasaan na ba yung inyo pong item. Ano, pag click mo yung view more, makikita mo naka-place pa lang po yung order. Order place commission will be settled after return period has been ended. Ano, so makikita nyo guys kung in transit na po yan or ongoing ang delivery, dito po yan mapupunta sa transit. Pag na-receive na po ng buyer, dito po yan mapupunta sa delivered, ano, at kung nabayaran na. So ngayon guys, mapupunta yan dito sa settled after po nila mabayaran, pero you have to wait for 7 days before po pumasok sa inyo pong account. Ano, so check natin dito yung mga na-settled na natin, pending natin. Ano, so makikita mo yung mga pending natin dito. Ayan po. Ito kasi guys, COD, ito po binayaran po ito online. Ano, kaya po ganito yung mga ganyan, naka-ordered siya pero nasa pending na po siya. Ano, ibig sabihin, hindi pa siya na-transit pero na-settled na po siya. Ano? So, ito po ay binayaran online. Pwedeng binayaran via GCash or via bank po. Ano? So, tingnan natin dito po sa pending na iba. Kung makikita nyo guys, sa deliver na po siya. Natapos na po siyang i-deliver. Ayan po, deliver na po siya. Waiting na lang po tayo ng 7 day to settle po yung account, yung ano po natin commission. Ano? So, makikita nyo rin po dito, ito rin po ganun, ano, na-deliver na po siya. Ayan. And waiting for settlement na lang po. Ano, yung mga na-settle na natin guys, nandito po, ano. Ayan, makikita nyo yung mga na-settle na natin na items. Ayan po, napakarami na natin. Naka-withdraw na po tayo dito. And of course guys, if you want to learn more about TikTok affiliate, let me know po. Comment down below and ayun, pag-usapan po natin.